Ang napakagandang umaga na naman sa ating lahat ng mga kapwa ko ka-farmers. So sa umagang ito, panibagong video, panibagong kaalaman na naman. So magdidilig po kami no sa aming mga pananim tulad ng talong at saka ampalaya. So ngayon samahan nyo kami at ipapasilip ko po sa inyo kung paano po namin ginagawa ang aming uh, pagdidilig. So share ko lang muna, ito po ang ating hose no na simula doon. So napakalayo po kasi nasa mga two hundred fifty meters yung sa ano naman kawayan. Tapos dalawang makina sa isang hose na pinagdugtong namin para makakarating rin dito ang tubig na malakas. Then sa dulo po nating uh, luna na hose, dito po nakalagay ang ating ate kung saan doon natin uh, ang mga rubber hose no na in-install. So halika, samahan niyo ako. So, ito po no, maganda na. Sobrang ganda na, sobrang linis ang mga talbos. Yan, mapawaw ka na lang sa ganda po ng mga gulay nating nakaka-recover po sa Bagyong Kristine. So tingnan niyo mga ka-viewers, mga ka-farmers. Yan. So pansin na po natin no, may mga maliliit na pong bunga sa ilalim. Ito po. Yan, pati ampalaya natin yan. So ngayon, ah, parang may ibahagi akong kaalaman sa inyo. Ah, ito, samahan niyo ako. Yan po mga ka-farmers ang ating tea. Yan. Meron tayong tatlo rito. Then doon nakalagay. So yung isa tinakpan natin kasi dalawa lang silang nagdidilig. Yung iba na naman, iba din ang ginagawa nila. So yun po no mga ka-viewers, mga ka-farmers, sana may naibahagi ko po sa inyong kunting kaalaman po sa pagdidilig. So kita nyo sa dulo, yan. At dito naman, papasilip ko sa inyo. Yan po mga ka-farmers. Oh. So sobrang dami ng mga maliliit na bunga. So buti na lang no, hindi tayo na bagyo kasi kawawa tayo kung mabagyo tayo, yung bagyong Pepito. So yan po ang nakarecover nating ampalaya sa bagyong Kristine.
Kabot ra tumoy.
Hindi pa na ko.
Ah.
Akong gi balde. Balik mo bisa naman karon.
Buhi naman di sandiyan titi oh.
Na, bakit eh. Sobra siguro na rin kaloy. <laughs>
So ganyan lang kabilis ang pagdilig. So yung napansin natin no mga ka-viewers, mga ka-farmers, yung mga naninilaw na dahon, yun po ang mga uh, dahon yung nabagyo. So okay lang yun, wala problema. Ang mahalaga, kung pag i-check natin ang talbos, so maganda yung mga talbos no, nagdala ng mga maraming bunga. Oh. So maganda ang mga talbos. So walang problema. So yun po ang maibahagi ko sa inyo sa umaga na ito. Yan, nagsimula na po itong mamunga ng marami. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye-bye.